Daniel Padilla, binigyan nga ng coat si Kathryn Bernardo sa Asia Artist Award twenty twenty-three. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Daniel Padilla, binigyan ng coat si Kathryn Bernardo dahil nga nilalamig na ito. Nagsigawan at kinilig naman ng mga fans sa ginawa ni Daniel kay Kathryn. Di pa nga kumpirmado kung ano ang totoong dahilan ng hiwalayan nila, pero ang pinapakita niya sa publiko ay tila di naman sila naghiwalay o baka magkakabalikan pa. Halina't panoorin natin ang video. Maghintay na lamang tayo ng susunod na update. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids. Baka kayo ang isa sa manalo ng five hundred pesos sa December twenty-five. Maraming salamat po.